Hi guys, for today's video, wala lang, naggala lang kami dito sa park na hindi naman namin alam kung saan kami, no, basta naggala-gala lang kami. So, itong nakikita namin ngayon dito sa loob ng park guys, ito puro mga, syempre bulaklak, puno, no. Yan. Ganda, di ba? Hello. Ah, ay, may, may sasali po sa ano.
<laughs> Mm.
That was our guest.
<laughs> Napindot ko.
Uh, handsome, handsome guy here in Poland.
I-continue mo lang.
Continue ko lang to guys. Gin-video mo siya ay? Ati good eh.
Oo, kasi napindot eh.
<laughs>
<laughs> Ambot lang ko na nakuha to.
So, nakita niyo guys, nag-video-video kami. Guys, feeling niya vlogger gid ko nga ano, ten point nine million ako followers. Mukha pala to oh. So, hanggang dito na lang guys ang aming video guys, na amaze lang kami sa mga flowers. Bye bye. Ay, ito yung iba yung mga daffodils. Tapos may mga combination ng tulips. Ay, ito oh, white, yellow. Sayang naman, nalanta na sila, no. Pero doon tayo sa kabila guys, oh, ang dami oh. Ayun oh. Eeeeee. Yan.
Dako-dako gitu niya.
Bakit kaya nakakapagtaka? Bakit pag dito parang wala lang yung tulips, pero pagdating sa Pilipinas, bakit ang mahal? Oh, andito kami ngayon sa park.
Wow.
Bye tulips.
So, andito kami ngayon guys sa train. Ah, gusto ko lang i-share, no. <laughs> Nakalibre kami ng pamasahe guys. Kasi nga, ayaw naman kaming pagbilhan ng ticket ng konduktor dito sa train. Libre kami <laughs> pamasahe. Sabi namin, bibili kami ng dalawang ticket. Ayaw niya kaming pag, anuhin. Smile, smile lang siya sa amin. <laughs> Libre kami guys. <laughs> Ayan. <laughs> Salamat din, konduktor. Gwapo ka na. Very kind ka pa. Thank you. <laughs> Uwian na, nakarating kami sa isang mall na hindi namin in-expect na makapunta kami dito guys, no? So, yan lang. Nakalibre kami ng ticket ngayon. Bye-bye! Labas na kami guys. Andito na kami. <laughs> Thank you! <laughs> Nasaan na yung conductor man? Wala ang driver ho. Ay, hindi. Wala. Hindi na siya. Ayun siya. Thank you. <laughs> Ayun siya guys, oh. Sige nga, ayun siya, oh. Ang bait niya. <laughs> Ayun siya, oh. Salamat sa palibre. <laughs>